Yo, what's up mga kabangag, no? Ayan mga kabangag, mayroon tayong pupuntahan na puno ng mangga. Ngayon yung puno ng mangga, mayroon siyang bagging mga kabangag. Ngayon titistingin natin yung bagging kung matibay mga kabangag. Magbibitin tayo mga kabangag at akyatin din natin. Kaya tara, puntahan natin mga kabangag. Let's go. May nakita tayo ditong ano mga kabangag, oh, yung ang tawag diyan, bagging. Di ba yung mga bagging, mga matitibay yan mga kabangag. Halika kayo mga kabangag. Pakita natin mga kabangag, oh. Ito mga kabangag, oh, bagging siya, oh. Dito lapit ka. Dito, dito. Ito oh, mga kabangag, oh.
Kita naman kita.
Ayan, oh. Titingnan natin kung matibay talaga mga kabangag. Magduduyan tayo mga kabangag. Oh, mukhang matibay naman eh. Dito ka, oh. Tingnan natin. Ito mga kabangag, oh. Daw. Oh, maliit lang naman na kwan. Maliit lang siya. Dito, dito ko lang man daw. Oh, testingin natin mga kabangag. Oh! Ala! Tibay oh! Ah! Ah! Ala, ang tibay! Ma, tingnan mo to ma. Ang tibay ng ano, halika dali. Tingnan mo oh. Ay! Ay, tingnan mo. Le! Le! Woo! Ah! Tibay no? Okay, lapit pa rito. Oh, ito mga isa pa mga kabangag oh. Ayun lang, tingnan nyo ito mga kabangag oh. Yun nakaano sa ano ng mangga oh. Oh. Pero buhay siya na ano. Oh. Hindi naman siya doon nakaano, basta nakapalibot-libot lang siya doon sa taas. Yun oh. Sa taas, di ba? O, tamo, isa pa. Para mapatunayan natin. Dito, dito ka banda, Brad. Andiyan ka. Oh. Oh, mga kabangag ha. Tamo. Oh. Uy! Mm. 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 Di ba ang tibay?
Ah! Ano lang siya, banging, bagging. Mga kabangag. Baging lang oh, baging. Pero napakatibay. Ang tibay niya. Napakatibay mga kabangag. Pero dito na tayo dumaan. <laughs> Ah. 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 Dami pang langgam. Uy, uy, uy. Ah.